Pitong libong empleyado mula sa dating pipitong katao at hindi lang mangga kundi labing-anim na klase ng prutas ang pinoproseso ng kumpanya ni Mango King Justin Uy.
Meron tayong sixteen types of fruit: mango, pineapple, papaya, coconut, banana, two types, Cavendish, and uh, the cooking banana, the plantain.
Samahan niyo kami sa aming pag-iikot sa dalawampung ektaryang manufacturing plant ng Profood International Corporation.
Now it's twenty hectare.
Ilan po ang may-ari nito sa kumpanya? Mga- Puro kayo magkakapatid, ganun.
nineteen eighty-six, pag sigurado ko na ito ang negosyo ko, sabi ko sa tatay ko that uh, I'll make this big and I'll give all my siblings a share.
Abangan ngayong Huwebes, June thirteen, alas kwatro ng hapon dito sa Tune In Kay Tunying Live!
Ipinatawag ko po kayo.
<laughs>
Sakalam pala talaga to si sir.